Okay mga kabikers, good morning sa lahat ng nagla-live ngayong madaling araw na. Shout out sa inyong lahat dyan, sa lahat ng mga bakery boy at mga panggabi na nagtatrabaho. Sa lahat ng mga nag-o-overtime para sa pamilya, good morning, morning na. Ayan, tapos na naman tayo ng isang gawa. Bukas na naman tayo babanat ng gawa. Ayan. <clears throat> Yan ang mga kabikers. Tingnan nyo ang aking gawa ngayon. Alsa-alsa muna tayo. Yan. Sasarado ko muna bintana para mas malakas ang alsa niya. Di ba mga kabikers? O yan o. <clears throat> Sa lahat na nagluluto ngayong madaling araw, good morning, shout out sa inyo lahat at sa mga O F W dyan na kumakayod pa rin kahit madaling araw na. Good morning sa inyo dyan mga kapwa O F W dati. Shout out sa inyo. At sa mga karpintero na gabi, gabi-gabi na nagtatrabaho pa rin para sa pamilya. Yan mga kabikers, tulad ko, gumagawa kahit nag uh, inaantok na. <clears throat> Yan mga kabikers. O yan o. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan mga kabikers. Sa aking mga <clears throat> kapwa ko bakery boy. Shout out sa inyo. Saan man sulok na mundo may Pilipino, good morning, good morning. Mga banyaga man yan o Pilipino, good morning. Shout out sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Sa lahat ngayon ng mga bising-busy. Okay, at sa mga tulog na dyan, good night po sa inyo. Dahil bukas trabaho na naman ang bubungad sa inyo mga kabikers. Yan lang. Dito lang umiikot ang mundo ni kabikers. Bakery ito, tinapay, luto, bukas, luto na naman. Yan lang. Ganyan ang buhay ni kabikers. Kaya mga kabikers, shout out sa inyo. Maraming salamat sa pagtutok mo sa aking mga video. Good morning, good morning. Shout out lahat sa inyo. Saan man sulok ng mundo, ingat-ingat po tayo. At sa aking mga viewers at followers, good morning. Thank you very much. I love you all. Bye-bye.